Welcome to Barrientos Luna National High School. So sa mga graduate dito, this is your school and we're going to visit your school. Kain na nga po kami. Mm-hmm. Dito sa maluwang na kainan. This is their canteen. And gusto kong i-shout out yung mga kumare ko dito.
Shoutout na kami, Doc.
Oh, kumare, shout out.
Iraman na kami, Doc.
Mm, smile na. Mm, di ba? Di ba? Yan yung mga magaganda kong mga kumare dito. Smile tayo, picture. We are here at Luna National High School. Mm. Nakikipag-usap po si Gary kasi kamukha po ng sasakyan natin, yung sasakyan ng Lorma. Oh.
Mga Grandia tayo kasi doon. Sa naiinis.
Photocopier. Uh-huh. Oh, smile kayo, mga lunatics. Oh. Anong grade nyo? Grade nine. Okay. Hi. Marami akong vlog dito sa Luna. Mm-mm. Doc Yari Andaya. Kumutar mo rin di kwata. Ah. Guidance officer Kiyoming Anes. Kilwan Reyes. Laki-laki ang mata, hindi bumihis. Actually, tingnan ko is fifty-seven.
Darling, saan ang principal's office? Saan banda? Ay, dito, okay. I'd like you to meet my former clinical instructor <laughs> and our, our clinical coordinator, my workmate, and my former teacher sa College of Nursing, si Sir Stephen Cabading.
Uh,
At siya ngayon po ang nurse dito sa Luna National Vocational High School.
hello.
Picture ta nga rin, Sir Stephen. Mm.
Ako man sa isi, ati senior high Ah,
Naka-work immersion da.
Uh, Quantum sir, first week of April.
Usually, would you schedule, Mister Kut, uh, adda dagi nagpa-schedule April two, three, five, eleven, ten, kasjay, sir.
Um, nagisutra kami kita. April one ka Lunes sir.
Iday.
No, agata kanya tanong
Adaptida, sir. Why not, sir?
May oras na sa yan.
Siguro, mabalin siguro, sir, kwa.
Oray anytime of the kanto.
One. Sige, sir, garon.
Uh, baka mo dapat oray except the uh, lunch break.
Okay, sir, sige.
Grade twelve, three sections.
Diba? Na-miss ko si Sir Stephen. Imagine mo ka-teacher ko ng ilang taon. Tapos hindi naggraduara ako, agkas, agkatrabahuan kami. Kasi wala ti work day ni sir, di ba? Rumor kami pa kami career guidance, ang pa kami marketing.
Ang marketing.
Nang no nga jilugan na to sa ron may, sir, man kami lugan.
April one, sir. April one, sigurado yan. April.
Well, sige po, sir. Daw po ako ni ma'am dahil ako daw yung vlogger.
Hello, yes, pinapanood, pinapanood kita.
Ma'am, di ba kami yung nagbigay dito nung nung kasagsagan ng bagyo ng relief dito?
Ay, nung Maring, sir.
One. One, awan pa'y lalinong na idi.
Well, sir. Paano nyo, sir? Remus one.
One, lima, eskwilaan.
Remus one, sir. Nalabsan nyo na high school.
Mm. I, uh, G.
Ah, sige. Remus one, ma'am.
Elementary ito eh.
Bali, Remus three na ito, no?
Remus four.
Ah, four na. Ah, lumagpas na kami.
O, balik kayo, sir. Balik kayo. Dun sa may barangay road sa Remus one.
Ay, okay, ma'am. Bye-bye. Ma'am, magbuya ka kanayon na. Thank you. Uh, eh, kay picture kilala ko to ha.
Thank you.
Itong, itong vlogger na to. O, dito na, kita nito, bye-bye.
Tajik, pakastama di.
Welcome to Remus. Ito na nag-shooting tikwa ang Panday.
Nya kunana ijay, I love Gary. Kunana.
Yes, I love Gary, love you lang.
Adapay, oh, kagpa-picture ni Jay Garod Gary. Hi. Kaway kayo sa ano ko, video ko. Tapos sali ko kayo sa vlog ko, ha? Ready na sa hagupit ng sakuna. Hi.
Hi, sir.
Hi. Say mom.
Sir.
Ha? Grade eight na kayo. Anong ambisyon nyo sa buhay sa susunod na mga taon? Halimbawa, magka-college ka na, anong course na kukunin mo?
Army, sir.
Ay, magsusumat Welcome to my very good.
Hello, guys. Vlog.
Mag-aral ng mabuti, ha?
Yes, sir.
Ano ito? Cheating? Charot.
I am Tess now.
I know that uh, fifteen years from now, you will become successful in your own field of endeavor. So, mag-aral. Who would have known, baka pagdating ng twenty years, kayo na ang mayor dito sa Luna, oh, 'di ba? So, 'di ba? So, kaway kayo dito, oh, 'di ba?
Amo si ha.
Kaway, kaway, kaway.
Amon tayo.
Hello kami.
Hello, guys.
Sing sang sing sang. Sing sang.
Welcome to my vlog.
Sing sang sa sa. Sisa.
Diba? Seryoso ng mga bata na to.
Si si sa sa sa. Si sa sa.
Ay,
Usat ni, uh, 'di ba? Apay awa maklase no bigati si Watson bakla. Huwag mo kami lilangin.
Busy kayo, no? Marketing.
Ay na, apay dati marketing ti Sabado. Yes, ma'am, blessing.
Hi!
To all my students, naikabil mo student N T G C. Ti Saw.
O, saan
Kita mo na.
Sabi ang tas ako.
Kasano mo tachan mo, dakkel saan?
Sexy ako.
Ay, nakasaan din nag-sexy. Maniniwala po ba kayo?
Uma, wala pa exam no twenty twenty-seven
Okay.
exam.
Wow, twenty-seven kami ah.
Uwan pa ko. Check up ko na dito.
Kasano? Uh, paano yung buntis?
Oh my God, Wednesday.
Bye, Butching! One.
Walang klase daw.
Uh, ano po?
Na naka-home.
Alarm na, ma'am.
Bye-bye, ma'am. Thank you. So we're moving na sa uh, Difflom Saint Christopher Academy at sa Casa Cristo sa Kadapli ng Bangar. Before going to San Nicolas and Castor Concepcion at Bungol sa Balawan. And finally going home. Ay. Welcome to Saint Christopher Academy, Bangar, La Union.
Good afternoon, sir. Hi, good afternoon. Niya data. The sun is in the center of the solar system. Moving around here are the planets, namely Mercury, Venus, Saturn, Earth, Jupiter, Pluto, Mars, and of course, asteroids, Neptune, Comet, Uranus. And this is the solar system of the laboratory of Saint Christopher Academy. Ah, di ba, shala? And they have a salamin here on the top. I'm on the top of the world looking. Pupunta sa Casa Cristo National High School, which is the annex. Ayan. Dadaan muna po kami sa church. Okay. Welcome to Casa Cristo National High School. Darling, sa lang principal's office. Thank you. The principal's office. Hmm, diba? May pa-basketball si ano. Luwang, no?
Kunana, bugwam ta ka na, di ba?
Yung bugwam ta ka nagkunana. Palak, di ubing. Magasto di kunana. Bugwam ta ka nagkunana mo, friend.
Oo, nadusa si graduate
When actually, kaduan nga students mi from C C U S A T nagapo dito eh.
Yung tenor mga
When, in fairness.